Oh, nara oh. Nara ang final nga gibapingan og gibutangag rubbing, polish, wax last and ceramic coating ang last. Mao na ang final body ni. Sus, klaro kay ko eh. Sa amin. No, nanlapos no. Di ba? Tumagos sa kabila yung ano. Ah, lapos oy. Huh? Sinawa sa amin. Lapos pikas ang palantaw. Mao ni ikaduha na mong gitirahan. Una Subaru, kani Hilux. Slip up na ni siya, Iron Man. Jantas. Mo ni rubbing. Wax, polish, ceramic. Oh? Sinaw kayo.